Haluin ang
Limang minuto.
Haluin ng limang minuto ang ilagay ang sodium sulfate sa palanggana. Haluin.
Hindi na ng ano ma. Ang stand.
How to make premium powder detergent five kilo.
Ma, ang stand. Kaya ako pag nakagat, hindi mo na
Dagdag ang pambooster at scent. Haluin ng mabuti ng limang minuto. Ariel scent. Lima na. Lima, lima. Lima. How to make premium powder detergent five kilos. Step one, ilagay ang sodium sulfate sa palanggana. Halu, at haluin. Step two, idagdag ang foam booster at scent. Haluin mabuti ng limang minuto. Step three, idagdag ang premix stain removers, pickles. Haluin na mabuti, dalawa hanggang tatlong minuto.
Din tamang ano ma, mong stand.
Premium stain remover.
Mong pang stand la, para nagtungtong mo lang talaga rin.
Ito, Premium Stain Removers Pickles. Kasi nahalo na natin ang foam booster. At saka ang Ariel scent. Nahalo na rin. Yan, nahalo na yan. Ariel scent.
Tama nga, ang tawa na ito mga talaga mga may kayo.
Yan, andyan na nalagay na sa palanggana.
Malang tawa na ito mga pakalantaw na.
So, ito na ang Premium Stain Remover Pickles. Ihalo na natin. How to make Ariel powder.
Pwede nga voice over mo lang ah.
Ah! Hindi, ikaw na lang. Ikaw na mag-voice over.
Balak naman. Ito, ito rin yung mga product niya. Divine Mercy.
Haluing mabuti ng tatlong minuto hanggang limang minuto.
Ito rin. Ayan. Okay, step number four. Idagdag ang premix surfactants and oxy-bleach. Oxy-bleach. Haluin ng mabuti, dalawa hanggang tatlong minuto. Ayan. Surfactants, oxy-bleach. Oxy-bleach.
Hindi pa naman. Mm. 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 Mekas-mekas na natin yan. Minsan.
Shout out muna natin dyan. Yung mga kaibigan ni Punay.
Wow, sama mo ako.
Ayan. Shout out muna natin dyan si Cheng.
I don't have friends. Hi, Pansi.
Shout out muna natin dyan. My lovely sister, Lovely Jel Ausan. Shout out muna natin dyan, Roma General Vlog. Shout out natin dyan si si Kalashni, Bibi Bundat. Shout out dyan kay Roma General Vlog. Shout out kay Ate G Vlog, Lovely Jill Vlog, sa iba pang mga vloggers, D X B Rakitira, Dubai Vloggers. Ayan. Ang galing ng pagkahalo. Ayan, ilagay natin ang add-ons. Extra, extra, ano yan, stain remover. Halo ang stain remover. Ayan, ang add-ons.
Pwede nang gamitin. After five minutes, maaari nang maglaba at gamitin ang Ariel powder Premier Wash.
Dito lang bungkog bitawan niya. Dan. Girl.
Ayan po, tapos na. How to make premium powder detergent. Bili na po kayo. Bili-bili na po. Sa murang halaga lang.
Tara nito, kurang ni karon na doon niya.